Ito nga ay isang babala para sa mga kababayan nating madalas magpakargo ng mga gamit para sa kanilang mga pamilya. Dahil isang ang kababayan natin ang nagpakargo ng dalawang mega box sa isang cargo company. Hindi nga sabay dumating ang mga box ni Kabayan dahil nga naka-address ito sa dalawang magkaibang lugar. Nang matanggap nga ni Kabayan ang unang box ay laking gulat nga nito dahil nakita nga nito na yung plastic na ginamit niya na pinagbalutan ng mga sapatos, cosmetics at groceries ay wala ng laman. Sa sobrang sama nga ng loob ni Kabayan ay nagbigay nga ito ng mensahe sa nasabing cargo company. Sabi nga ni Kabayan, pinaghirapan niya ito lahat para lang makapagpadala ako ng box. Tapos ganito lang ang gagawin nyo. Mas nanlumo pa nga si Kabayan matapos nga nitong ma-receive ang pangalawang box kung saan naka-address naman ito sa isang place ni Kabayan. Sabi nga ni Kabayan, kinuhanan na raw niya ng video ang pangalawang box bago pa nga niya ito ipadala sa Pilipinas. Dahil nga sa takot na rin na baka matulad ito sa unang box na natanggap nila sa Pilipinas. Pero ganun pa nga rin ang nangyari. Naka-empty lahat ang box, mga sapatos, relo, na sana ay regalo para sa mga anak at pinsan nito ay pinag-interesan din. Ang sigaw nga ni Kabayan para sa cargo company, asan ang hustisya? Bayaran nyo lahat ng nawala. Kawawa ang mga bata. Ang daming sapatos, umaasa yung mga bata, pagbukas ng box, wala na. At para sa actual video ng nakapanlulumo na unboxing experience ni Kabayan sa nasabing cargo company, panuorin natin ang video na to.
Ay, man kayo mo. Bismillah. Alhamdulillah.
Wow.
Syaitan rajim. Bismillah.
Bismillah.
Pero na ni kon na ikaw din kala habugol. Nangil lang yan ang ini.
Oh, yukab nila. Ano?
No, wala doon.
Yukab nila ah.
Wala na rin yung itong pa ko.
Video aki eh.
Ay, ito
Mayroon niya. Pakita empty ma. Pakita empty. Empty.
Ala, ang natin akon.
Man, perfume empty. Kita kita pag video mo.
Hmm.
Hmm.
Perfume empty.
Ah, ini ha, O M C. Okay, okay.
Ay, ikaw.
Sapatos yung energy. Subhanallah. Grabe mga panakaw yan. Empty yung sapatos, empty rin. Katulad din doon sa ano, Zamboanga. Nalawang sapatos mo katan ko.
Hmm.
<laughs>
Astagfirullahaladzim.
Sini.
Ayo, ito, ito. Kita abang sila na lawa.
Sini.
Astagfirullahaladzim.
Ito ang
Amang, ni amang.
Hindi maulong kakangog.
ang
Hindi maulong, ang niya sa simbata tatangaran.
Kabugol. Ito kita sa mga nami.
Sini.
Subhanallah. Empty ka na, empty. Naka-open, nakabukas na ako, nakabukas.
Bog, sa bog. Na, bog.
Ikaw ka pa raw.
Nakabukas, wala na yung laman, wala na.
Wala na yung laman.
Ah, ito ang boss. Ang sipak mo rin sa bugol iparidahan sipak lang mo.
Wala na.
Sandal ko, sandal.
Yung sapatos ng energy, wala na, wala nang laman, no?
Yung laman.
Empty na, wala na. Inalis na yung mga perfume sa loob.
Hmm.
Perfume, shampoo, wala na sa loob. Yung sapatos, wala na.
Hmm.
Kalid na, kalid.
Empty na.
Ikaw.
Ito, kasi na. Wala nang isa dito.
Ang lato ni naman sa Tingnan sa mga
Okay.
Ano ka Noldi?
mo. Oo.
Ayun, sapatos mo dito yan.
Narito na. Ah, bayad to.
Ano ba yan?
Nakangog ba? Yan kan tira na, mga halo ulan nila, binin nila. Yung sapatos si Noldi, di ko sila makatawa.
At para nga sa mga kababayan nating madalas magpakargo sa Pilipinas, lalong-lalo na kung ang pinagpapadalahan yung company ay hindi naman kilala. Mas maganda nga mag-background check muna tayo para sigurado tayong makakarating ng ligtas at kompleto ang mga pinaghirapan nating bagay sa abroad. Dahil alam natin na hindi nga biro bago tayo makapuno ng isang box. At ganito nga ang mangyayari pagdating sa Pilipinas ay wala na nga tayong mapakinabangan at puro sama ng loob lamang ang ating matatanggap. At kung bago ka pa nga lang dito sa aking YouTube channel, ay ini-invite kita mag-subscribe at pahit na rin ang notification bell para lagi kang updated sa lahat ng balitang O F W na ina-upload natin dito sa ating YouTube channel. Maraming salamat sa iyong panonood.